Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, maaga po akong nakapagsampay ng damit dahil ito ay nilaban na kahapon. Ayan po. Ganito ako dito pag linggo, pag day off, day off ko. Ayan. Isang linggo po namin ano yan, naipon ng mga damit. <clears throat> Ayan. Salamat naman po nakapagsampay na ako. Yung iba nakaano lang. Ayan, ay naubos na yung ano, hanger. Inano ko na lang. Sinablay na lang yung iba. Sinampay na lang. Ayan. Ganito ako pag linggo, busy. Ayan. Maraming ginagawa pag linggo. Ayan, ang nanay walang pahinga. Kahit linggo may ginagawa. <laughs> Imbis na day off, walang pahinga, kailangan. Ayan. Ayan, kailangan gawin itong mga damit dahil bukas may pasok na naman. Kailangan maano tong mga uniforme ng aking ano, mga anak. Gawa ng mamaya paplansahin ko to. Buti na lang po may dryer po. Ayan. Kaya kahit papaano maya-maya lang tuyo na maplansa. Ayan, ayan ang dami kong sinampay na mga ayan, pang-P E nila. Ayan, may pakita pa pala po ako yung aking halaman na kalamansi. Ayan po, yan na lang halaman ko natitira, dalawa kalamansi. Ayan, kadidilig lang po niyan, yung kadidilig ko lang. Ayan na lang po yung aking natitirang ano. Ayan. Inaalagaan kong kalamansi. Dalawang puno siya. May isa pang halaman. Ayan. Ayan po yung halaman na natitira ko. Ayan po. Aking kalamansi. Ayan. Malaki na po siya. Ito po ipabubungahin ko. Ililipat ko po to sa isang malaking lalagyan pag ano, pag hindi na ako busy. <laughs> Ayan. Araw-araw kasing napasok kaya ano. Ayan po yung aking ano. Ayan po. Kailangan na ito'y alagaan ko para ano, para mamunga po siya. Ayan. <clears throat> Hmm. Ayan lang po. Maraming maraming salamat. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panunood. Ayan, God bless po.